Sa mga baguhan na content creator na hindi pa alam ang gagawin kapag nag-upload ng mga video at laging nakaka-copyright sa inyong mga music, ito po ang gagawin nyo para maiwasan nyo ang copyright sa music. Sundan nyo lang po. Salamat. So dito, kapag mag-upload kayo ng inyong mga reel, may makita kayong music doon sa taas, katabi ng camera. So yan po, wag po kayong kukuha ng mga audio po dyan dahil yan po ay copyrighted. So, ang gagawin po natin, punta po kayo dyan sa inyong Facebook, tapos i-search nyo po yung Creator Studio. Check nyo lang po yung arrow dun sa gilid. And then, mapupunta po kayo dyan sa Meta Business Suite. So, dyan po, punta po kayo doon sa left side. Hanapin nyo po yung All Tools. And then, hanapin nyo po dyan yung Sound Collection. Dyan po, pwede na po kayo dyan mag-download ng mga music na gagamitin nyo sa inyong mga reels. Yan, mag-play po tayo para marinig nyo kung ano yung mga music na nandyan. Pwede na po kayo dyan mag-download, gamitin nyo sa inyong mga reels. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, paki-like, mag-comment na rin po kayo at paki-share para po makatulong sa iba. Salamat!